Amen. So, morning revival preview tayo. At ang schedule natin ngayon ay week 1, Wednesday. Kaya meron tayo uli rito panibagong paksa tungkol sa isa pang titulo ng ating Panginoong Jesus. Matthew 9:11-13. And when the Pharisees saw it, they said to his disciples, "Why does your teacher eat with the tax collectors and sinners?" Now when he heard this, he said, "Those who are strong have no need of a physician, but those who are ill. But go and learn what this means. I desire mercy and not sacrifice, for I did not come to call the righteous, but sinners." Dito sa topic natin ngayon, makikita natin na ang Panginoon ay isang physician. Para saan ba mga physician? Para sa may sakit. Pero ang mga tinutukoy na may sakit dito, hindi naman physical, kundi yung mga makasalanan. So sa paningin ng Panginoon, ang mga makasalanan ay mga taong may sakit. Kailangan nila ng isang manggagamot. So yun ang ipapakita sa atin ngayon. Salamat sa Panginoon. Ang ating Panginoon ay manggagamot. Kailangan natin to. Lalo tayong mga tao na may mga karamdaman. At ang ating pangunahing sakit, ano? Kasalanan. So, kailangan natin ng manggagamot para lutasin ang problema ng kasalanan. So, magbabasa na ako. The Lord took the opportunity given him by the Pharisees question to give a very sweet revelation of himself as the physician. Those who are strong have no need of a physician, but those who are ill. The Lord was telling the Pharisees that these tax collectors and sinners were patients, sick ones, and that to them the Lord was not a judge, but a physician, a healer. So, ang ganda ng presentation dito, di ba? Dumating ang Panginoon, hindi judge. Kung judge, walang matitira sa atin. Lahat tayo ay uusigin. Pero dumating siya bilang isang manggagamot. No? At tayo mga makasalanan ay tinuturing na mga pasyente, mga may sakit. Kaya kung may sakit ka, ang kailangan mo ay isang manggagamot.
Kung may sakit ka, hindi mo kailangan ng judge. May sakit ka na nga eh. <laughs> Hahatulan ka pa. Kaya dahil meron tayong sakit, kailangan natin ng manggagamot. Kaya nung panahon na yan kasi, so yung kwento ay ang Panginoon ay nakikain kasama ng mga tax collectors at mga makasalanan na nagsalo-salo at uminom din. Kaya nung panahon na yan, sa mata ng mga relihiyosong tao, ito mga tax collector, mga makasalanan to, marurumi to. No, paano na itong Panginoon ninyo nakikisalo sa ganyan, lalo na sa mga Hudyo. Sa mga Hudyo kasi, hindi sila nakikisalo basta-basta. Sa kanila, pag nakisalo ka sa mga makasalanan, parang ganyan ka na rin. Pero nung marinig ng Panginoon ito, nagkaroon siya ng magandang pagkakataon upang ipakilala niya yung sarili niya. Na sinasabi niya, itong mga taong ito ay mga pasyente ko. <laughs> Ako ay isang manggagamot. Pero kung yung isang tao, sasabihin niya na matuwid siya, ang ibig sabihin niya, wala siyang sakit. Hindi niya kailangan ng doktor. Tama naman. Pag may sakit ka, hindi mo naman kailangan ng doktor eh. Diba? Kailan ka ba naghahanap ng doktor pag may sakit ka? Kaya yung mga hindi naghahanap ng doktor, sabi ng Panginoon, itong mga taong ito ay righteous. Matuwid sila. Ang kabaliktaran kasi ng makasalanan ay matuwid. Ang akala nila, matuwid sila. Ang akala nila, wala silang kasalanan. Sila ay nabubulagan. Kaya wala silang damdamin na kailangan nila ng Panginoon. Hindi nila alam na sila rin ay mga may sakit na tao na katulad ng mga tax collector at mga makasalanan. Kaya sinabi ng Panginoon, yung mga matuwid, hindi kailangan ng manggagamot. Kung iniisip niyong matuwid kayo, hindi niyo ako kailangan. At kung doktor naman ako at wala kayong sakit, hindi ko rin kayo kailangan. <laughs> Wala akong kailangan gawin sa inyo kasi wala naman kayong sakit eh. Pero ito ay isang salita na binanggit ng Panginoon na ang gusto niya, ito mga Pariseo at mga ano na ito, mga eskriba, ay matuto. Gusto niya na matuto rin sila. Kaya sinabi niya, learn, di ba? Matuto kayo. Ano bang dapat nila matutuhan? Ang makita na sila din ay makasalanan. Amen. In calling people to follow Him for the kingdom, the King of the heavenly kingdom ministered as a physician, not as a judge. A judge's judgment is according to righteousness, whereas a physician healing is according to mercy and grace. Those whom he made people of his heavenly kingdom were lepers, paralytics, the fever-ridden, the demon-possessed, those ill with all kinds of diseases, despised tax collectors and sinners. <laughs> So, may parable kasi yan eh. Naalala ko yung isang hari, naghanda siya. Handa siya. Tapos yung mga invited niya, busy, hindi dumating. Kaya sinabi niya doon sa mga alipin niya, tawagin niyo yung mga may depression tao diyan sa tabi-tabi, yung mga leper, yung mga may sakit, mga mahihina, kung sino-sino, napuno yung kanyang handaan. At mula dyan, naitatag niya yung kaharian. Kaya mga kapatid, ang Diyos natin, nagtatag siya ng kaharian. At ang mga tao, no, na naipasok sa kaharian na ito, lahat walang righteous, no, lahat makasalanan, lahat may problema. At sa mata niya, sila ay katulad ng mga may sakit na kanyang pinagaling at kalaunan sila ay naging isang kaharian. Isipin mo, kung wala itong mga taong ito, wala rin kaharian ng Diyos. Kung wala tayo ng mga makasalanan na pinagaling ng Panginoon, walang kaharian ngayon. Kaya kailangan niya tayo, kailangan din natin siya bilang manggagamot upang lutasin ang ating problema ng kasalanan. Kaya itong aspekto ng Panginoon bilang isang physician ay pwede natin sabihin isang totoong tagapagligtas ng mga makasalanan. Kanyang ginamot tayo sa pamamagitan ng kanyang katubusan. Amen.
Had he visited these pitiful people as a judge, all would have been condemned and rejected, and none would have been qualified, selected, and called to be people of his heavenly kingdom. However, he came to minister as a physician, to heal, recover, enliven, save them, so that they might be constituted to be his new and heavenly citizens, with whom he could establish his heavenly kingdom on this corrupted earth. Amen. So anong gusto ng Panginoon? Isang kaharian dito sa sangkalupaan. Pero siyempre, para magkaroon ng kaharian, dapat may tao. Hindi pwede magkaroon ng isang kaharian o kaharian ng Diyos na walang tao. Kaya tinawag niya ang mga tao na makasalanan. At siya ay katulad ng isang manggagamot. Pinagaling niya ang mga makasalanan. No, na katulad ng isang doktor na nagpagaling ng mga may sakit, iba't ibang klaseng sakit. No, binanggit pa yung may leper, leprosy yan. Yan ay sagisag ng kasalanan at rebellion sa Diyos. Yung mga paralitiko. Ano naman yung mga paralitiko dyan? <laughs> Yan yung mga hindi makalakad para sa Diyos, mga bulag, hindi makakita ng pangitain tungkol sa Diyos. Kaya iba't ibang klaseng karamdaman, mga tax collector, mga tao nagmamahal sa salapi, nandurugas, extortionist, pinagaling ng Panginoon, katulad ni Zacchaeus. Kaya itong mga taong ito, pagkatapos sila mapagaling, sila ay nagkaroon ng buhay at kalikasan ng Diyos. Naisilang na muli, nakapasok sa kaharian, naging kaharian ng Diyos. Sila ngayon ang kaharian ng mga kalangitan. Eh yung mga righteous, makasalanan, pero hindi nila tinanggap ang Panginoon. Kaya sila ay nanatiling nasa labas ng kaharian. So akala nila sila ay mga matuwid, magagaling. Kaya kumisan yung mga pagiging <laughs> magaling, hindi mabuti, nagiging hadlang yan. Yung pagiging mga tao na sobrang matuwid sa buhay. Minsan nag-preach kami ng gospel, sasabihin ng tao, huwag kami preachan nyo. Preachan mo yung mga standby dyan, yung mga kapitbahay ko, yan, <laughs> mga masasama dyan, yan ang preachan nyo. Kami hindi. Maayos kaming tao, matino, umuwi ng bahay.
Nag-aalaga ng pamilya. Ano pa? Nag-iintrega ng sweldo sa asawa. Walang bisyo. Eh, yung mga kapitbahay ko, ako, yan ang mga preacher nyo. Yan ang kailangan nila ng ganyan. <laughs> So, hindi nila alam na lahat ng tao pare-pareho lang. Wala naman ni isang righteous sa tao. Sabi ng Biblia yan. Walang isang matuwid. Ang Panginoon lang ang matuwid. Siya lang ang tagapagligtas. At siya lang ang kailangan natin. Siya lang ang isang manggagamot na kayang gumamot sa atin. Siya lang ang merong ganyang kapangyarihan. Amen. The self-righteous Pharisees were confident that they knew all things concerning God. In order to humble them, the Lord told them to learn more. Matuto pa kayo. Akala ninyo magagaling kayo. Dahil ano sila eh, sila yung mga magagaling sa Biblia noong panahon na yon. Mga nag-aral sa Biblia. Kabisado nila yung Biblia. Kaya ang feeling nila, hindi na nila kailangan ng Panginoon. Kaya binulag sila ng kanilang mga kaalaman. Kaya kung minsan may mga tao na hindi nila nafe-feel, nararamdaman na kailangan nila ang Panginoon dahil sila ay bulag, may talukbong. So sa mga Pariseo, ang talukbong nila yung kanilang kaalaman sa Biblia. So yan ay naging talukbong. Na ang akala nila basta magaling ka na sa kasulatan, okay na yan. So yun ang akala nila. Kaya sabi ng Panginoon, learn more. So, matuto pa kayo. Amen. Mercy. Okay. Mercy is a part of the grace that man receives from God. But self-righteous men do not like to receive mercy or grace from God. They prefer to give something to God. This is contrary to God's way in His economy. Amen. Kasi sa ekonomiya ng Diyos, ang ekonomiya ng Diyos ay dumating ang Panginoon upang gumawa para sa tao. Gumawa ng kaligtasan, iligtas ang tao, pabanalin ang tao. So lahat ng ito ay gawain ng Diyos para sa tao. Kaya lang, ang tao naman, ang gusto niya, gumawa siya para sa Diyos. <laughs> Baliktad. Ang iniisip niya, ano ang mabuting gawin para sa Diyos? Gagawa ako para sa Diyos. Kaya minsan yung mga tao sa relihiyon, ganyan yung konsepto. Gagawa ako ng mga sacrifices para sa Diyos. Luhod ng luhod. <laughs> At nahuhulog tuloy sa mga kalikuan.
Imbis na buksan ang sarili sa Panginoon para ang Panginoon ay makagawa sa kanyang buhay. Sarado siya. At siya ang nag-iisip na gagawa ako para sa Diyos. Magpapako ako sa krus para sa Diyos. Mag-alay ako ng mga kung ano-ano mga bulaklak para sa Diyos. At ibigay ko yung sarili ko. Hindi na ako mag-aasawa para sa Diyos. <laughs> Ano pa yan? Ano pa ba? Lalakad ako na nakaluhod para sa Diyos. Minsan luluhod ako sa asin para sa Diyos. Daming iniisip ng tao para sa Diyos. Hindi nila alam na ang kailangan nila ay ang Diyos na gumawa para sa kanila. Kaya nga siya Savior eh. Ang ibig sabihin ng Savior, siya ang kailangan natin para maligtas tayo. Kaya nga siya physician eh. Ibig sabihin, siya ang kailangan natin para mapagaling tayo. So, yun yung ano pa? Kadiliman. Siya ang kailangan natin para magkaroon tayo ng liwanag. Kaya yung mga titulo ng Panginoon, lahat ng ito ay titulo ng kung ano siya para sa atin. Papansin niyo, lahat ng mga titulo rito, no, ay sumasagisag sa kanyang pagiging tagapagligtas, sa kanyang pagiging tagapagpagaling. No, siya ang biyaya. No, at tayo, hindi natin alam na ay nasa isang kaawa-awang sitwasyon, kailangan natin ng awa ng Panginoon. Dahil mahina tayo, kailangan natin ng biyaya ng Panginoon. Dahil may sakit tayo, kailangan natin ng Panginoon para pagalingin tayo. Kaya Panginoon, kailangan kita. Panginoon, kaawaan mo. Pagalingin mo ang aking mga kahinaan. Panginoong Jesus. Amen. Amen. The Lord said here that He did not come to call the righteous, but sinners. Actually, there is none righteous, not even one. All the righteous are self-righteous, as were the Pharisees. The Pharisees were proud of their knowledge of the Scriptures, and they thought that they knew the Bible very well. But here the Lord Jesus told them to go and learn something, to learn the meaning of the word. I desire mercy and not sacrifice. Ang gusto niya ay kaawaan tayo. Hindi niya kailangan ng mga sacrifices ng tao. Ano ba ng Panginoon yan? At hindi siya nasisiyahan sa ganyan. Mas gusto ng Panginoon yung siya ay nakakapagbigay ng awa sa atin.
Yun ang gusto niya. Dahil nakakaawa tayo, gusto niya tayo kaawaan. Dahil siya ay mayaman sa awa. At gusto niya tayong paglingkuran. Kaya may verse sabi, I come not to be served, but to serve. O, kung tinagalog mo yan, sabi diyan, ako ay naparito, hindi para paglingkuran, kundi para maglingkod. Pati nga yung mga paa ng mga disipulo, hinugasan niya. So makikita niyo, gusto niya tayo paglingkuran. Panginoon, puntahan mo ako. Linisin mo ako, pagalingin mo ako, puspusan mo ako. Panginoon. <laughs> Sabi ko, patinuin mo na ako. Oh, Lord Jesus. Tama yan. Gusto ng Panginoon yung mga ganyan salita. Panginoon, nandito ako. Kailangan kita. Bisitahin mo ako. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Yan ang mga gustong salita ng Panginoon. Alam niyo ba? Pag sinasabi mo sa Panginoon yan, eh, lugod na lugod sa iyo ang Panginoon. Panginoon, ang hina-hina ako. Kailangan kita. Kung wala ka sa buhay ko, ang hina ako. Panginoon, ikaw ang maging kalakasan ko. Dami nating mga problema na hindi natin kayang ayusin. Ang Panginoon lang ang makakapag-ayos niyan. O sasabihin ko, sino ba tao walang problema? Perfect siya. Pag ganyan ka, hindi mo kailangan ng Panginoon. Pero dahil ang dami natin mga sakit, hindi yung physical, medyo ano yan, papagalingin yan ng sigurado sa next age pa. Pero yung mga problema natin sa pag-iisip, sa emosyon, yung mga desisyon natin sa buhay, ang dami natin problema pagdating sa ganyang klaseng aspekto. Kaya ang Panginoon, aayusin niya lahat yan. Ino-normalize ka niya. At kaya niyang gawin yan. Oh, minsan yung kaisipan natin, gulo-gulo. Maski pumunta ka sa psychiatrist, hindi nila ma-repair yung utak mo. Pero, oh Lord Jesus, isang call lang, biglang nagliwanag. Na, ano, kumalma. Lalo na yung tao, hirap pakalmahin. Pag siya ay na-stress, hirap pakalmahin. Pero, oh, Panginoong Jesus, Lord Jesus, Panginoon. Kaya, alam niyo ba kung paano tayo pinapagaling ng Panginoon? Dinadaloy niya yung life niya sa atin. Healing yun eh, yung life niya. Yung spirito. Nandyan yung healing.
Pag ikaw ay may problema sa iyong temper, tumatawag ka, "Oh Lord Jesus," buhay niya, ino-normalize ka niya. Pag ikaw ay matigas ang ulo, yung buhay niya, papalumbutin ka niya. Isang ano lang, ang kanyang tinutustos, isang item, buhay, buhay. Ano problema mo? Buhay. Anong problema mo? Eto, buhay. Spirito. Ganyan kung paano niya tayo pinapagaling. Amen. Minsan pati body natin, dinadaluyan ng buhay. Na ano na siya, nano-normalize din. Bagamat sinabi ko nga, yung physical ay sigurado yan next age. Pero yung ating faculty, spiritual, meron tayong problema sa spiritual. Diba? Minsan, nagdududa ka, yung faith mo mahina. Spiritual yan. Kailangan mo ng elemento na galing sa Panginoon. Ano pa? Tamad tayo mag-meeting. Maghapol sa Panginoon. Kailangan natin ng suporta ng biyaya ng Panginoon. Kaya siya yung magno-normalize, magpapagaling sa lahat ng ating karamdaman. Physical, pwede din. Pero ang promise niya, yung soul, yung spiritual problem natin, aayusin niya yan. Amen. Blessed are those who do not think that they are righteous, but who recognize that they are sinful. The reason for this is that the Lord did not come to call the righteous. He came to call the sinners. Amen. So, dumating siya para sa mga makasalanan. Kung iniisip mo makasalanan ka, ikaw ang dahilan kung bakit siya dumating. Kaya, huwag mo sabihin matuwid ka. Pag sinabi mo matuwid ako, parang inano mo, pinaalis mo ang Panginoon. Eh, hindi ka naman matuwid talaga. Those tax collectors and sinners were not physically sick. They were spiritually sick. While the Lord Jesus was feasting with them, He was healing them. The Lord was telling the Pharisees, "Pharisees, you are the judges, but I am the physician. As a physician, I can heal only the sick ones. If you feel that you are not ill, then I have nothing to do with you, and I cannot heal you."
Okay, so, ang mga tao na hindi mapapagaling ng Panginoon ay yung mga self-righteous na tao. Wala siyang magagawa para sa mga ganitong tao. Self-righteous. Kasi ang self-righteous, ibig sabihin, tinuturing niya, hindi niya kailangan ng Savior. Eh, ano pang gagawin ng Panginoon? Kaya wala siyang magagawa. Kaya yung mga taong nagde-declare na matuwid na sila, wala na. Hindi mo na kailangan ng Panginoon. Although the Lord may or may not heal us in our body, He is always ready to heal us in every part of our spirit and soul. He is the one who heals our spiritual sicknesses. So, ang ganda. Lahat ng ating mga sakit pang espiritual, sakit pang kaluluwa, lahat ng ito ay papagalingin ng Panginoon. Kaya ano gagawin natin? Lord, you are our healer. Amen. Ikaw ang aming manggagamot. Panginoon Jesus, salamat sa iyong awa. Salamat din sa iyong biyaya. Salamat dumating ka. Hindi para sa mga matuwid, kundi para sa mga makasalanang katulad namin. Panginoong Jesus, alalahanin mo kami. Lahat ng aming mga problema, espiritual, kaluluwa, lahat ng ito, Panginoon, ay mapapagaling mo upang kami ay maging mga normal na tao. Salamat din, Panginoon, dinala mo kami sa iyong kaharian. Amen. Praise the Lord.